Isang tanong na naman po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Totoo ba daw po na dapat daw pong ibenta yung mga unang anak natin mga inahing baboy? Sa pag-alaga po ng mga inahing baboy po, mga kaibigan, mayroon po yung mga kasabihan ng atin pong ma-encounter. Dito po sa aming lugar, nung una po, ang kailan pong sabi-sabi ay dapat yung unang anak ng mga inahing baboy po daw po natin ay dapat po nating i-dispose lahat yan. Kasi po, yan po yung nakasanayan sa unang mga atin pong nag-aalaga ng mga baboy. Pero sa aking backyard farm po, mga kaibigan, nung ako po ay nag-aalaga na po ng mga inahing baboy, yung unang anak po nila, akin pong i-dispose. Pero mayroon po akong nakita na mga biik na maganda po yung kanilang dede. 16 po yung kanilang dede at saka balanse po lahat. Okay po yung pangangatawan, kaya nagplano po ko akin pong gawing inahing baboy. So sa anak po niya na 13 piglets po, mga kaibigan, ang dinidispose ko lang po ay yung 10. Yung tatlo po ay tinira ko po kasi ginawa ko po silang breeders. So sa akin pong opinion, mga kaibigan, pwede po niyong sundin yung ibenta lahat, pwede niyo pong hindi po ibenta lahat, mga kaibigan. So depende po sa inyo yan kung kayo po'y maniniwala o hindi. Pero sa aking side po, mga kaibigan, bininta ko po yung 10, itinira ko po yung tatlo. Kasi yung tatlo po ay ginawa ko po mga dumalaga at saka mga inahing baboy. Sa awa ng Diyos po, mga kaibigan, sila po ay malulusog naman po at saka nagbibigay po ng maraming anak. Sila po ay aking pinabulugan na po, mga kaibigan.